Hello mga kalangga, ayan, panoorin natin ang ating idol mangingisda sa ano yun? Di ko alam yung province niya, pero panoorin natin to. Masaya ako pinanonood. Ayan.
Blessing. Uumapaw po. I'm very thankful dahil kagabi po ang dami pong isda na pumasok po sa aming lungsod. So this afternoon, finally, makapagbenta na naman po kami ng isda kasi parang namiss na po kami ng mga taga-baryo. So ito po yung isda namin. Si David, uh, pinapark po namin yung bangka. Actually, dalawang banyera. <laughs> Ito po guys yung pumasok kagabi. In the group po talaga sila kagabi. And we have more. So hindi lang isa. Dalawa po sila. We're here. Welcome to the lungsod again. Slowly. <laughs> Napakabilis ni David. So, welcome again. Welcome home. <laughs> Dalawang home si Maria Lassen. So, honey baby, we better hurry up. Kasi baka masira yung isda natin. Nagmamadali talaga kami guys na makauwi agad. So, ito po. Dalawang banyera po yung ano natin, huli na isda. So, kailangan natin to agad ilagay sa ice. So, may isa pa po doon. Isang box na isda. And honey, we have to put this one down. Come here. Oh, wow. Woo, guys, ang bigat. There's another one. Grabe, ang lalaki po ng pumasok na isda sa amin kagabi.
So masaya ako pinanonood ko yan. Parang na-inspire ako.
Meron din pong malaking danggit. Sobrang init ng panahon. So, umuwi agad kami. Kailangan po ng ice yung isda namin. Okay, good.
Ay, nako, may advertise pang panonood namin to. Ano to?
Oh my God. Ang bigat ng isda. Okay. Woo! So, here we go. Have to put some ice first, honey. Over here. Because it's very hot today, guys. Very hot. So, madali lang masira yung isda ngayon pag hindi mo lagyan ng ice talaga. Woo! It's cold!
Uh, you have to put the ice in the top as well.
Grabe ang sipag niya.
Should be alright. That's right. You can put fish there. You have to be careful para mga magaganda yung mukha ng isda natin. Not too rough. So sana yung mga bibili din sa amin mamaya, huwag naman ganun-ganun <laughs> guys. Guys, sa isda kasi nalalamog yung isda. Parang hindi na siya tuloy fresh. So pag bibili, okay lang naman pipili. Kasi because I always let my customer na pipili po ng isda. Pero kawawa naman po yung susunod. Ganon-ganon na po sa isda. Kasi madali lang masira yung isda, yung ano niya, yung skin niya, <laughs> kumbaga. Not too rough.
Oo, ang lamig ng kamay ko.
Grabe guys, oh. Muntik na mapuno yung ano natin, box natin.
Ang sarap naman ng mga isda niya.
And the other one, another one box. Yeah. Give me this one. Whew, ha. Another one box. Kadalawang box po talaga tayo ng isda ngayon sa dami. Whew, my hand's so cold, honey. It's cold. Yung isda namin, very good quality po talaga ito, except may mga pinana. <laughs> May mga pana po siya kasi pinana to galing sa bungsod. So may mga tao nagtatanong, bakit ganito yung itsura niya? Ang dami, ang daming sugat. Nasusugatan po talaga sila sapagkat pinapana ni Marielasin. <laughs> Ito, good job. Tingnan nyo naman po yung isda natin. Napakaganda. Mga isda sa bungsod. Makikita nyo lang po talaga ang mga isda na ito pag nasa bungsod po galing. Magaganda, masasarap. So, ayan guys, finally, handa na po kami magbenta <laughs> ng isda. The time is three P M Dave, are you ready to sell fish?
Yeah, I'm ready to sell fish.
<laughs> You're ready? So guys, nag-rent po kami ng another, it's kind of like tricycle kasi yung sidecar na nirerentahan namin palagi ay is not available. So, dito po namin nilagay yung isang box kasi it's a different design po ito. Yung isa naman po ay nandito sa front. So, yung tag one hundred pesos ang kilo, ayan guys, dito po siya sa front. So, guys, may mga customer na tayo. <laughs> Kapitbahay namin, let's Chamasit! Ay, bibili ka Chamasit? Tag one hundred ang kilo. Ilang kilo Chamasit? May isang kilo? Ay. Ay, grabe guys, yung first customer natin, mga kapitbahay lang ni Mario Lasin, automatic. Ayan, one hundred ni Chamasit. Salamat. <laughs> Kasi nasa ano lang naman guys, malapit lang yung bahay, hindi na lang bigyan ng bag. Ikaw, Chuan. Isa din. <laughs> Sige pa ko. <laughs> Kuha ka muna ng pera, Chuan.
So, ayan guys, hindi pa po kami nakaalis papuntang baryo. Marami na pong customer si Mariel Lassen. Dinagdagan pala ni Chamasit ng another one kilo yung una nating customer. Dahil sa bihira lang daw sila makakita ng sobrang mura na isda, kaya stock up na tayo. At more, more pang tao, more, more customer pa po tayo ngayon. Grabe, I think mauubos yung isda natin dito pa lang sa kapitbahay namin.
<laughs> Parang hindi tayo makapunta sa baryo, guys. Sa Chuan. Wala nang lalagyan si Chuan. Salamat, Cho. Ay, grabe sa Tidayday. <laughs>
Grabe, ang dami po naming customer ngayon. As in left and right. Actually, I'm quite happy na mga neighbors lang po namin ang nakabili ng tag one hundred pesos ang kilo. So nakakataba ng puso na parang nakakatulong na din po sa kanilang pang-ulam sa sobrang mura na tag one hundred pesos ang kilo.
Isa. Isa? Muna. Isa-isa muna. <laughs> Dalawa sa'yo, te.
Bilang kilo doon?
one hundred. <laughs>
First come, first serve.
Magpa-picture tayo kay Ma'am. Now guys, lumabas na si Sylvester. Come here, Sylvester! Mommy's selling fish!
No, can I touch it?
<laughs> Kasi yung bahay nandun lang, nanay tatay ko. Here we go! Put some fish. Say hi to them, darling.
Hi.
Hi! <laughs> Hindi pa kasi kami nakaalis papunta sa barrio. You stay here. Hindi nagtsanilas. Someone buying two of fish. You gonna help me to put in the bag? Okay. You just have to watch, okay?
I want to buy share this to Mama boy. I want to share this one.
This one. Here we go. You wanna open the bag?
Yes. I want to open it.
There we go. Look. Look.
Yay!
This way. Look, turn around. This is two kilos. Dalawang <laughs> kilo. Look.
Four kilos.
Okay, give it to someone who's buying. That girl. Give it to her. Say thank you. Thank you. <laughs> Ah, siya, siya na.
Ang buhay full mom. Makita na talaga ng anak ko na taga-benta ng isda <laughs> ang mami niya. So guys, I'm so happy dahil paubos na yung isda namin na tag one hundred ang kilo. Grabe yung mga neighbors namin. Binili na po talaga lahat. <laughs> To be honest, today ay hindi po talaga madali magbenta ng isda dahil sa sobrang init ngayon. Kaya nga walang pasukan ang mga bata, I heard. At si Sylvester, bumalik po siya dahil gusto niyang bumili ng isang isda. Nagsiselos po siya dahil bakit panay bigay po ako ng isda sa mga tao. And this is Sylvester cousin. Gusto niya rin humingi ng isang isda. <laughs> Ang sarap po sa feeling. Bawat customer ni Maria Lassen, it has a big smile. Ang saya po nila, which is make me more motivate to sell more fish for them.
معطر الجسم الجديد من نيفيا للرجال ديب ستيك بتركيبة الفحم الأسود يمنحك حماية من التعرق.
Here we go. Kay ate. Yeah, si Dana. Sabi, salamat. Ikaw, Kwan,
Masarap panoorin, oh, eh.
Grabe, ang dami guys bumili.
Kaya,
Tag isang kilo. Malapit na maubos isda natin.
Salamat sa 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 Sabi, sa kakilo Ate Malo. Ah, ikaw, di pila man. Upat. Apat na kilo, parang paubos na po to.
Para, ito, apat na kilo. Muna, pasukli muna ako ha. So, salamat.
At paubos na po talaga yung isda natin. So ito na po yung pang-last na apat na kilo na bibilhin po ni ate.
Ayan, ito na yung pang-last. Apat na kilo. So, ayan guys, ubos na. Unang naubos po yung tag one hundred. Kasi sobrang mura lang talaga. Lahat ng kapitbahay ni Maria Lassen bumili. So, ubos po guys. So, hindi na nakarating sa barrio. <laughs> Which is good. So, meron pa po tayo ditong isang box. So, mostly, ang binili ng mga kapitbahay ko ay yung tag one hundred. So, itong tag two hundred ay naiwan po siya. So, of course, continue po tayo benta doon sa bar. Ay, isda. Ah, ito. Ah, wala na yung ano. Wala nang laman. Naubos na. <laughs> Ito na. two hundred ang kilo. Wow.
Ano?
Ito nga. five hundred. Salamat.
Salamat. Ini sa amsag two hundred.
Oo, pareho ra.
Nakadating na pala tayo sa Barrio Barrio. So, syempre, marami po ditong suki si Maria Lassen. So, guys, this kind of tricycle or sidecar, my husband is having trouble to drive this. So, someone has to drive for us. <laughs> It's a shame because he's really having trouble to drive this.
I'm
Really glad po talaga na yung isang box natin ay naubos na po doon pa lang sa kapitbahay namin kasi otherwise, mahihirapan kami pagbenta ng isda nito sa Barrio Barrio kung hindi kami nakahanap na mag-drive for us.
Super uhaw guys, super init. Sobrang init po. Isda kayo dyan, two hundred a kilo.
Isda, isda, three hundred a kilo.
Ito na mga isda. Salamat. <laughs> So guys, uh, I think yung mga naiwan, mga nasa mga apat pa po na kilo, ka kilo. Apat ka kilo pa po yung naiwan. So, nandito po tayo sa Barangay Kangkohoy. May isa ako ditong kapatid, actually. I think the time is around five twenty, if I'm not wrong. So, won't be long. Will get dark na soon, guys. So, usually, hindi na po kami nagbebenta if it's really dark na. So, pag hindi talaga namin ito maibenta, I have to give away the fish to my family.
I decide guys na I think it's time to go <laughs> home kasi sabi ng asawa ko, it's not good na magbebenta pa kami ng isda and it's getting dark na. So, like what I said, I'm gonna give away this fish to my family. So, ibibigay ko po ito sa kapatid ko. May kapatid po ako dito. So, yung natira dito, dito, uulamin na lang to sa amin, sa aming bahay. Marami akong kapatid doon sa bahay namin doon. Punta tayo sa bahay ng kapatid ko. Maghatid po kami ng isda. Thank you. Hi! Hi, Sisi! Free delivery fish!
Ay, grabe. Thank you.
Punta kami ng isda.
Um,
Ito yung mansion ng sister ko. Na, madami siya ditong mga tanim din. Grabe. Guys, let's find out kung magkano po ang kinita namin. So, since nandito po tayo sa bahay ng sister ko, honey, let's count <laughs> our money.
Yep.
<laughs>
One thousand, two thousand, two and a half, three,
My God, guys.
three and a half, four, five, six,
One, two, three, four, five. That's five hundred.
six and a half,
One, two, three, four, five, seven.
seven,
One, two, three, four.
Katutuwa naman.
That's five hundred.
seven and a half.
One, two. This is three hundred.
Because it's a total of seven thousand eight hundred.
<gasps> Wow! seven thousand three hundred?
Eight, seven thousand eight hundred.
Oh, wow, guys. Kumita po kami ng seven thousand eight hundred. At least, guys, sa isang araw ay kumita po tayo ng seven thousand eight hundred pesos. What you gonna say about it, honey?
We did good today, didn't we?
We did good today. Grabe yung tag one hundred.